Sa ibabaw, tila payapa ang Taal Lake, walang bakas ng gulo. Pero sa ilalim ng katahimikan nito, may tinatago itong lihim. Isang misteryong bumabalot sa pagkawala ng ilang tao, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi maraming mga sabungero na hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. At sa lalong madaling panahon, sisimulan na ng mga otoridad ang pagsisid para tuklasin kung anong katotohanan ang nakabaon sa kailaliman. Ang mga pahayag ni Torre tungkol sa planong pagsisid sa Taal Lake ay hindi basta-basta. At para sa dalawang matunog na pangalan, sina Atong Ang at Gretchen Barretto, tila ba unti-unting dumidilim ang ulap sa paligid nila. Hindi pa man bumababa ang mga alagad ng batas sa ilalim ng tubig, pero ramdam na ang matinding nerbiyos. Dahil kapag nagsimula na ang pagsisid, posibleng may mga tanong na matagal na nilang iniiwasan ang tuluyang mabigyan ng sagot ang kanilang pagkawala. At sa oras na mangyari iyon, hindi lang pangalan nila ang nakataya, kundi ang katotohanan. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Kagabi sa isang seryosong pahayag, muling nagsalita si Police General Nicolas Torre the third. Sa harap ng media, tahasan niyang sinabi na gagawin ng gobyerno ang lahat ng makakaya upang hanapin at i-recover ang mga nawawalang sabungero na di umano'y itinapon sa Taal Lake. Isang salaysay na agad gumulantang sa publiko. Isang mensahe na nagbigay muli ng pag-asa sa mga pamilya ng mga biktima at nagdulot ng matinding nerbiyos sa mga taong sangkot sa kontrobersya. Ayon kay Torre, kahit gaano pa kahirap at kadelikado ang operasyon, hindi ito hadlang sa kanilang misyon. Bagamat hindi ito madaling gawin, dahil malalim, madulas at delikado ang ilalim ng lawa, pero kung may pagkakataong makakuha sila ng sagot mula sa ilalim ng tubig, hindi nila ito palalagpasin. Ang Taal Lake ay kilala sa pagiging unpredictable. May underwater currents, may malambot na putik sa ilalim, at may mga bahagi raw ng lawa na tila walang hanggan ang lalim. Para sa mga diver, hindi ito ordinaryong pagsisid. At para sa mga otoridad, nangangahulugan ito ng masusing paghahanda, kagamitan, at mataas na risk. Pero sa kabila nito, iginiit ni Torre na ang katotohanan ay hindi pwedeng ibaon sa katahimikan. Na kung may posibilidad na may ebidensyang naroon, maliit man o malaki, ito na ang sagot ng lahat. Hindi para sa media, hindi para sa politika, kundi para sa mga pamilyang ilang taon nang naghihintay ng kasagutan. At habang lumalakas ang intensyon ng gobyerno na sisirin ang ilalim ng lawa, may mga ulat at haka-haka sa social media na nagsasabing mas lalong naging tensyonado ang kampo nina Atong Ang at Gretchen Barretto. Ayon sa ilang source, naging alerto raw ang kanilang kampo matapos lumabas ang pahayag ni Torre.
Dahil kung may mahukay man, ito ay posibleng magdulot ng panibagong sigalot sa kasong dati ay pilit na nilang pinatatahimik. Sa ngayon, wala pang eksaktong petsa kung kailan isasagawa ang aktwal na operasyon. Ngunit malinaw ang direksyon, hindi ito simpleng imbentaryo ng kaso. Isa itong hakbang na pwedeng magbago sa buong takbo ng investigasyon. Sa likod ng lahat ng ito, isang paalala ang hindi binibitawan ni Torre. Na anuman ang estado sa buhay, anuman ang koneksyon, kapag buhay ang pinag-uusapan, hindi ito pwedeng balewalain. At kung may mga taong pilit na ibinabaon ang katotohanan sa ilalim ng katahimikan, darating din ang panahon na ito'y muling lilitaw. Sa panig ng mga kritiko, ang pahayag ni General Torre ay hindi basta salita. Ito'y babalang hindi natutulog ang batas. At kahit matagal nang nakabinbin ang kaso, hindi tumitigil ang gobyerno, lalo na ngayong may lumutang na bagong lead. Sa kasalukuyan, mas nagiging mainit ang sitwasyon, lalo na't patuloy ang pagbanggit ng testigo sa mga pangalan ni Atong Ang at Gretchen Barretto. Bagamat nagbigay na sila ng mga pahayag sa pamamagitan ng kanilang mga abogado, na wala silang kinalaman sa pagkawala ng mga taong ito, may mga usap-usapan sa social media na tila mas naging abala na ang kanilang legal team. Parang naghahanda para sa posibilidad ng mas malalim na investigasyon. Ang tanong ngayon, ano ang posibleng makita sa ilalim ng lawa? At kung may matagpuan mang isang gamit, isang bakas, o isang matibay na ebidensya, sapat na ba ito para tuluyang idiin sina Atong at Gretchen sa misteryosong pagkawala ng mga sabongero? Hindi natin alam ang eksaktong mangyayari. Pero ang sigurado, ang ganitong uri ng galaw mula sa gobyerno ay hindi basta-basta. Hindi ka pupunta sa gitna ng lawa, magpaplano ng pagsisid at maglalaan ng resources kung walang rason. Sa mga taong apektado, sa mga kampo ng mga pinangalanan, isa lang ang malinaw, hindi na ito ang panahon ng pagtatago. Dahil sa bawat hakbang ng pagsisiyasat, mas lalong lumalapit ang katotohanan. At sa mundong ginagalawan ng pera, impluensya at koneksyon, minsan kailangan ng isang simpleng prinsipyo para ipaglaban ang tama. Habang tumatakbo ang panahon, mas dumadami ang mga pangalang nasasangkot sa kaso. Ayon sa mga ulat, unti-unti nang tinutumbok ni Patidongan ang mga taong umano'y may kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero. Hindi pa man niya tuwirang pinapangalanan ng ilan, pero malinaw raw ang direksyong tinutukoy ng kanyang mga pahayag. Kasama na rito ang ilang miyembro ng kapulisan na umano'y naging sangkot, hindi bilang mga pangunahing suspek, kundi bilang mga taong ginamit daw upang isagawa ang ilang bahagi ng operasyon.
Ayon sa pahiwatig ni Patidongan, ang mga pulis na ito ay hindi basta-basta. May ranggo, may kapangyarihan, at higit sa lahat, may direktang ugnayan umano sa isang kilalang personalidad na si Atong Ang. Kahit hindi pa inilalabas ang buong detalye, pinaniniwalaan ng mga investigador na posibleng ginamit ng mga tiwaling pulis na ito ang kanilang koneksyon sa loob ng serbisyo upang ilihis ang atensyon sa totoong nangyari. Kaya ngayon, gaano man nila pilit itago ang kanilang mga nalalaman, kahit gaano pa sila kagaling sa pagpaplano, sa pananahimik at sa pagdistansya sa usapin, dahan-dahan na silang nilalapitan ng mga isyung matagal na nilang tinatanggihan. Sa gitna ng katahimikan ng Taal Lake, may gumagalaw na investigasyon. Tahimik man pero malalim, mabagal man pero matatag, at habang ang tubig ay nananatiling tila walang galaw, may mga taong hindi na mapakali dahil alam nilang anumang oras, maaaring may lumutang. Hindi lang ebidensya, kundi ang buong katotohanan na matagal nang inililihim. Ang istorya ng mga nawawalang sabungero ay hindi lang headline, ito ay kwento ng mga ama, mga anak, mga kaibigan, na basta na lang nawala at hindi na nakauwi. At kung ang hustisya ay mananatiling tahimik, sino pa ang pwedeng magtiwala sa sistemang dapat sana'y nagtatanggol sa bawat Filipino? Ang buhay ng tao ay hindi laruan na kayang bilhin ng pera. Hindi ito laro ng impluwensya. Kaya habang may mga taong patuloy na nagsasalita, habang may mga otoridad na gumagalaw, at habang may mga pamilya na hindi sumusuko, mananatiling buhay ang apoy sa paghahanap ng hustisya. Sa huli, kung totoo man ang mga sinabi ng testigo, kung may mga pangalan na pilit pa ring ikinukubli sa dilim, darating din ang araw na wala ng pagtataguan. Dahil ang katotohanan ay hindi kailanman kayang ilibing sa ilalim ng tubig. Ikaw, ano ang masasabi mo sa diumano'y pagkakadawit ni Atong Ang at Gretchen Barretto sa pagkawala ng mga sabungero na sinasabing itinapon raw sa lawa na ito? Totoo kaya ang mga sinabi ni Patidongan? O isa lamang itong taktika para ibaling ang sisi sa ibang tao habang ang tunay na utak ay nananatiling ligtas at tahimik sa likod ng kontrobersya? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.